So what's up guys? Ayan, good morning. Welcome back sa AndreaJej T V. So ayan guys, no, pauwi na tayo. Uh, katatapos lang yung ng uh, pick up shift natin. So bonus shift siya na four hours uh, dahil wala nga silang tao ngayong weekend. So um, tinanong ako kung pwede pumasok kahit four hours. So ayan, uh, pumasok lang tayo saglit. Um, sayang din naman, bonus din yon. Um, pauwi na tayo guys. So today is Saturday. <laughs> Nakalimutan na eh, no? Yeah, today is Saturday and um, may pupuntahan tayo. Pupunta kami sa Adventure Park City um, sa Algonquin, Illinois. So one hour drive siya sa amin para ipasyal yung mga bata, especially si Klein. Kasi nga during the winter guys, mostly yung mga bata dito is nasa loob lang ng, ng bahay dahil malamig. At least kahit pa paano tinatry namin na ipasyal sila o ipunta sa mga indoor um, uh, play area na may mga bata. Then mostly yung mga bata is yun, uh, mostly dito sa U S lang na pag winter, nasa winter area ka is dinadala ng mga parents yung mga anak nila sa mga uh, indoor play area. Nakakalungkot nga kasi um, yung mga bata minsan nasa loob lang ng bahay for this kind of season, no. Sana mag-enjoy si Klein. Gusto niya yun eh, yung meron nata doon yung parang ano, uh, pool of ano, yung mga bola ba na pwede siya mag-dive. Ayan. And ayun, i-enjoy lang namin and i-update ko na lang kayo later.
Five minutes later.
Ayan guys, so nandito na tayo sa sasakyan. Ayan, so tulad nga ng nasabi ko kanina guys, no, hanggat maaari during winter, uh, pinapasyal namin yung mga bata, uh, especially si Klein. Um, dahil yun nga, nasa loob lang sila ng bahay, wala masyadong interaction uh, sa ibang bata, yung makakapaglaro sila or yung ano ba, uh, makapag-have fun sila kasi di sila makalabas dahil malamig. Um, same thing yung ginawa din namin kay Tiffany dati. So nagsiset kami mostly dito ng parang play date, ganyan sa mga kaibigan, like um, kaibigan namin na may same age with Tiffany before. So piniplay date namin sila or pinapasyal namin si Tiffany sa mga indoor um, play area kasi yun nga, um, para kahit papano, um, kahit winter is nag-e-enjoy pa rin yung mga bata. Kaya yun, hanggat maaari pag weekend yan, pinapasyal namin sila. Sasama lang kayo sa vlog, pakita namin sa inyo later kung ano itsura. So update na lang later.
Hi guys! Ayan, update lang. Sorry, di na ako nakapag-update nung dumating ako, no. Da, sinabi ko nga sa inyo, merong project si Andrea. Ah, naglalagay siya ng mga wallpaper sa ano, sa kitchen island and then dun sa tabi ng entrance door namin, no.
Starting route to Fun City Adventure Park. Head east on Hidden Horizon Drive, then take the first.
Di ko na nga na-update yon dahil um, nakatulog ako guys. <clears throat> Pagod na pagod ako and uh, antok na antok. Pagdating ko, diretso tulog na ako. And ayan, so right now, tulad ng sinabi ko, pupunta tayo sa
Fun City Adventure Park para sa mga bata.
ayan, sa yan, Fun City Adventure Park. And ayun, uh, ipapasyal lang namin itong makulit na bata na to na excited. Yay! And syempre, ang aming ate, hi Claire, na maglalaro with Klein Klein.
Hello.
Ayan. So ayun guys, siguro update na lang namin kayo later.
At the light, turn left onto State Route.
See ya!
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together.
Ayan guys, andito na kami. So ito yung um, pupunta namin, Fun City Adventure Park. So um, play area siya, may mga tarpaulin, ah, tarpaulin. May mga, ano yun Hal? Ball pit dyan and uh, mga, what is like tawag dun be sa yung when you jump?
Trampoline.
Trampoline, yeah. Sa, sinabi ko tarpaulin.
Tarpaulin.
<laughs> Pambihira. So ayan si Clay, no? Yay! Excited ang bata! Kagigising lang yan guys. Ayan. So wala pa sa mood medyo. Pero mamaya pag nakita niya yan, uh, mag-e-enjoy yan dito. Let's go!
Hmm.
So, di ba dito, uh, ano yung kailangan bago ka bumili ng ticket?
Kailangan mag-sign ka muna ng waiver.
Waiver. So, yeah.
Yan, meron silang mga iPad or pwede kang
Ayun, may mga iPad doon guys. Diyan, pwede mo siyang gamitin para mag-sign ka ng waiver. Para sa ano yun, no? Safety, parang mga ganun-ganun, no? Waiver, ano. And then, pagka okay na, parang sa sinihan yan. Dito ka mag, uh, order ng ticket. So, pa-punch mo lang yan. So, ayan guys, merong mga parang storage area dyan. Pwede mo ilagay yung shoes mo, saka yung jacket. So, bumili ng special na medyas para sa trampoline. Ayan.
So, tig-isa kami. Yan, bihis lang kami, lalagay lang namin dito. Ayan na si Klein, excited na. Let's go! O, anong unahin natin? So, unahin namin ang ball pit with slide. Ayan, kasi gustong gusto. Ayun, tumatakbo guys. Oh. Ayan. Tumatakbo na si Klein. <laughs> Ayan. Hal, tumatakbo. Excited na. Ayan, so ito yung ball pit guys. Ayan, ayan yung slide, oh, malaki. Ito yung nagustuhan namin guys kasi malaki yung ball pit. And ayan, malaki yung mga slides. Hey, kamusta? Magda-dive kami! Magda-dive! <laughs> Where?
In your pocket.
What? Ayan si Klein guys, oh. Ayan, aha. Klein, let's go! Ate, dive! Show it! Woo! <laughs> There's Klein, Klein! Woo! Woo! Nagdada. Ay, ano masasabi mo? Ikaw nag-enjoy yata eh. <laughs> Ha?
Gusto ko kasi, ano, gusto ko ma-experience na mag-swimming.
Mag-swimming. Ayan, oh, tiyan mo, tumatawa, oh. Klein, come here! Let's go! Ayun, natabunan na si ma'am. Cover mo si ma'am. Woohoo! Woo! Toink! Toink, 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 toink. Jump! Yay! Yay! <laughs> Let's go. Ayun, si ma'am natabunan na. <laughs> Kaya nawala na yung mami mo. Asan na? Be, try yung slide.
Come on, Clint, let's go to the slide.
So, ayun yung dalawa, oh. Ayun si Claire. Saka si Clay. Hindi ko ma-zoom in eh kasi naka-low light.
Fun City Jumpers,
Ayan, nandun sila guys.
thank you.
Ay, ayan, nandito yan sila. Ayun yung shadow, oh.
Attention all Fun City Jumpers, if you are here for Mia's birthday party, your party is now over.
Abangan natin. Let's go. Let's go.
Please return to your room to gather your belongings. Thank you.
Yay! Yay! <laughs> Woo! You like it, Klein? Ay, naano yung medyas. <laughs> How is it, Claire? Ayan, dito naman kami sa parang maze. Ayan, si Klein, Klein. <laughs> Hal, ano si Klein? Let's go, maze! Family maze! Sino mananalo? Hayaan mo lang siya ba mauna? Tignan natin who wins. Try to beat Ate Klein. Who's gonna win? Let's go! Adventure of Klein! Kleiny Doink Adventure! Let's go! Nasa ibang planeta na ata kami. Let's go! <laughs>
Bumalik sa pagkabata.
Ayan yung mga ano namin. Medyo mahirap siya para sa atin ah, hala. Masakit sa likod ah. <laughs> Ayan. Nasa third level na kami. Claire, kamusta yung adventure mo? <laughs> Baka malaglag si Klein ha?
Ayan, ang taas na namin guys, oh. Ayan si Klein, matapang. Matapang na bata, ayan, oh. <laughs> Go, Klein, Klein.
Galing
Go, Klein, Klein. Go, Klein, Klein. Go, Klein, Klein.
Job plane.
Good job. You're gonna finish it, Klein. Yay! Guys, malapit na namin matapos, guys, ang aming adventure. Yeah, nakakatakot, guys. <laughs> Kala ko parang bibigay, guys.
Attention all Fun City Jumpers, if you are here for Liam's birthday party, your party is now over.
<laughs> Ayan. Ngayon lang. Be, wait mo kami, ha.
Please return to room six to gather your belongings.
Nanalo ang mga bata, guys. Yung mga, yung mga magulang, hindi.
Thank you. Attention all Fun City Jumpers, if you are here for Liam's birthday party, your party is now over.
Yay! Ayan na, si Mami. Mami, ikaw yung pinakalas.
Please return to room six.
Are you guys ready? Ready? Oh, wait. Just, excuse me. Are you guys ready? Ready? Excuse me. Excuse me. Go! Woo! <laughs> Di ako kaya. <laughs> Yay! Tuwan-tuwa si Klein, no? He loves it.
Let's go to the trampoline now.
Woo! He loves it. Saan tayo?
Trampoline.
Ayan, trampoline. Let's go. Let's explore. Try naman namin yung ano, trampoline. Kasi mahilig tumalon-talon. Ayun na. Nauna na dun. <laughs> Tumatakbo guys, oh. Ayan, oh. Si Klein, oh. Yan. Ito naman ang gusto niya. Tatalon-talon. Let's go. Yay! <laughs> Tumalon sa ano eh. Ah, sige, ikaw nga, Hal. Hal, ikaw. Ikaw nga. Hindi ako pwede. May sprain ako eh. <laughs>
Mahirap i-balance din.
Oo. Ah, si Andrea. <laughs> Parang ba? Hal! Hal! Hal, ba't ganun? Hal, ba't parang lubog na lubog?
Mabigat ako eh.
<laughs> Si Klein, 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 go, Klein! Go! Yeah! Diyan ka naman nag-jump. Yay! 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 Ate, excuse. Tatalon si Klein. Yay! Yay! Woo! Woo! Op, op, op. <laughs> Galing ah. Galing ah. <laughs> Wow. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. <laughs> Oh. Ayan guys, so maglalaban kami ni Claire. Panoorin niyo. Let's go.
Ah, ibang level to guys. <laughs> Kasi ito umiikot. Ayan. So ito kami. Dito kami maglalaban ni Claire. Panalo! Ayan guys. Talo. Let's go. Let's go. Talo siya. Di na makalis dyan. <laughs> Let's go. <laughs> Aray. <laughs> Bye. Loser. Loser. <laughs> Bye-bye. Ouch! Guy, more ball pit. Nawala si Klein saka si Mom. Baka nandito lang sila, be. Ayan, more ball pit dito, guys. Yan. Kaya gustong gusto ni um, Klein dito. Ayan, meron din dito yan for mga kids, guys. Oh. Pwede silang maglakad-lakad. Ay, mag ano, akyat-akyat. Parang mountain climbing. Ayan, para sa mga bata. You wanna try that? Why?
No, I'm tired.
Why? You're tired. Ayan, nandyan. So, ayan. Tapos ayan yung arcade. Then meron dito. I wanna try this one. Tubing clear. Yeah. Yeah, let's do it. Ayan, may tubing dyan, guys. Maganda, mabilis yan. Di naman abot. Are you happy, Klein? Huh? Are you happy? Yeah. Yeah, you're happy. He's happy daw, guys. Yes, he's happy. You're happy? You're happy? You're happy? <laughs> Where, where do you want me to go? Where do you want me to go? <laughs> Huh? Let's go. So, Hal, ano masasabi mo sa ano na to? Um, uh, fun activity na to?
Sarap bumalik sa pagkabata.
Yes.
<laughs>
Siya yung ano, talon ng talon sa trampoline saka dun sa ano. Pero kung mababasa nyo guys, oh.
No.
Pang, pang ten years. Hindi, hindi niya pa, hindi niya nakita or hindi niya nabasa.
Pasaway.
So, ano, ayan.
Ayun.
Kaya si Claire lang yun nandun. Pero masarap ah, enjoy ah.
Kaya ano, masaya kasi nakikita mo din yung mga bata nag-enjoy, lalo na si Klein.
<laughs> Yeah. Si Klein, yeah.
Kasi nanonood siya parati ng mga videos na may mga parang adventure park o may mga ball pit.
Ganito, ball pit. Ball pit. Yeah. Yeah. So, kaya yun, tignan niya. Talagang nandun siya, paikot-ikot siya ng adventure.
Nasaan na sila? Ayun, nag-slide sila.
Nasaan na yung si Klein natin? Ayun, nandun, nag-slide. Ayun, nandun, oh. Ayun, oh. <laughs> Ayan, guys, oh. Enjoy na enjoy yan, oh. Ayan, oh. Hey! Yay! Sabi, guys, ang bilis na ito, guys. Ayan, tuwan-tuwa, oh. Takbo ng takbo.
Parang siya yung may-ari. Mas gusto niya yung ganitong ano vibe eh.
Ayan, oh nga. May, ha? May ano?
Di ba gusto niya yung vibe na mailaw?
May L E D. Yeah. Yan, oh. Ito, natutuwa. <laughs> Yay!
Ang cool dito guys, may ganitong effect pa sila oh. Ayan. Let's go. Video mo, Al. I-picture ko. Al, oh.
Oo.
Yay!
<laughs> Oo, si ate din, oh.
Ayan si Klein, oh.
<laughs>
Happy kid si Klein. Happy kid si Klein. Let's go. Jump, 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 jump. Sige, sige. Sige, sige, sige. <laughs> Ayan. Yung isa din, oh. Yung isa din. Claire, ikaw naman. Oh, yung isa, yung dalawa naman. Go, <laughs> go. Si ate din, si ate. <laughs> Ayan. Oh, yung dalawa, ayan. Ang mag-ate. Boing. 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 <laughs> And guys, oh, di pa rin tapos si Klein, no? <laughs> Let's go, Klein. And then yung ate namin nag-enjoy din. Go, ate! Go! Go! Sunod-sunod nga ate hanggang doon. Wow! <laughs> Ayun si Klein. Ayun yung dalawa, oh. Ayun yung dalawa, oh. Go! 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 Dance! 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 Ganda ng vibe, guys, kasi may mga L E D. Natutuwa si Klein, ayan. Oh, ayan, oh. Woohoo! Yay! Claire, how's the experience?
Good.
You liking it? Uh-huh. You're, you're, you're becoming a kid again? Kasi nagdadalaga na to, guys, eh. So, she's becoming a kid again with his uh, brother there. Si Klein, Klein. Eh, hey, hey. Oh, oh, oh.
Galing eh. Kukontrol niya yung sarili.
Pwede na. Pwede na bilhin ng trampoline.
Yan yung gift natin sa kanya.
Ah.
Sa Christmas.
Uh, <laughs> oh.
Oh!
<laughs> Ayan, oh. Ito na. Talaga tong dalawa, oh. Nakakatuwa, guys. Nakakatuwa. Makita tong dalawang to. Ayan. Na nagsasaya. Ayan, guys, no. Nakakataba lang ng puso yung ano, makita yung dalawa na naglalaro eh nag-e-enjoy. Ayan. Yan. So, ayan, siguro enjoy na lang muna namin yung the rest of the time here.
Yeah. Yeah.
And update na lang namin kayo later. See ya! Yes, Klein.
Umiikot pa habang tumatalon.
Ang, ano na?
Umiikot pa habang tumatalon.
Christmas vibe, let's go. Uy. Ayan guys, gusto niya yung ano, may kalaro siya. Ayan. Let's go. Hindi na tumayo. <laughs> Pagod na, napagod. <laughs> And guys, nag-enjoy na yung bata doon si Klein. Uh, sobrang saya niya, right ate? Ayan, di na umalis sa trampoline. Ah, uh, eto si Claire, nag-request ng candy. So, bibili muna kami ng candy niya. Anong candy yun, be?
Airhead!
Yeah, oh my God, it's been a while, be.
I know.
Yung Airheads, yung favorite uh, candy ni Tiffany. And um, nung bata lagi namin yun yung binibili sa kanya, no?
Is there,
Pero siyempre, nung tumanda na siya, nag-teenager na, ayun, um, hindi na niya binibili yung Airheads. Pero ngayon, bibili kami. Eto, wait.
is there any Airheads here? Because I saw some in the candy machine.
Wala doon guys, no? Doon sa ano. Pero may nakita daw siya sa candy machine. So, doon kami bibili sa candy machine ng Airheads. Ah! So, you need to, ano, yung card.
Oh,
Hindi yung Airheads.
let's just buy a gummy.
Gummy?
Yeah.
Alright, okay. You sure?
Yeah.
Okay, let's go. Ayan guys, nagbubuo siya guys, oh. Ng building block niya, nakahanap ng Lego. Ayan, oh, <laughs> taas na guys, oh. <laughs> Ayan, oh. Mahilig magbuo yan eh. Ayan, oh. Let's go! Hey! <laughs> Ayun na, umalis na. Bye-bye. So ayan guys, nagpapahinga na kami guys. Napagod din ako kakalaro. Pati si ate. Ayan, so drinks muna kami guys. Si Klein talagang sobrang nag-enjoy. Sulit na sulit yung pagpunta namin dito. And yeah, um, siguro meron din silang mga party booth dito guys. So kung um, yung mga malapit dito sa Illinois, uh, specifically Algonquin, um, yung mga malapit dyan, yan, highly recommended itong Fun City Adventure. Um, meron silang ating, uh, nakita ko parang nine rooms eh for birthday party. So inquire nyo na lang guys, hindi ko alam kung magkano pero uh, ayan, pwede mag-birthday party dito. So habang nagpa-party sa loob, yung mga bata naglalaro dito sa ano, sa labas.
Yan. Tapos na siyang maglaro dun sa mga bola at mga tar- trampoline. <laughs> Ayan na. Arcade naman daw.
So, so ayan guys, pauwi na kami, no. Sobrang nag-enjoy si Klein. Ayan oh.
<laughs> Yeah.
Pagod nga siya eh. Pero happy naman yan eh. <laughs>
Sobrang, sobrang saya niya, guys. <laughs> Yeah, um, hindi ko, kung makikita niyo sa video, sobrang nag-enjoy siya.
Nag-enjoy talon ng talon.
Oo.
<laughs> Saka yung papa lang eh.
So, sulit na sulit yung, ano,
Ayan, lakad na kami guys papunta sa sasakyan. Sobrang sulit dito, ang ganda ng place. Siguro next year, baka dito na lang mag-birthday si Klein, no? <laughs> Kasi ang ganda. Sobrang niya na-enjoy niya. Ayan guys, oh.
Look.
Pagka nandito kayo sa Algonquin, Fun City Adventure Park. Yan.
And oh.
Yan. Sulit guys. Highly recommended. Ayan guys. So, pauwi na kami, nasakyan na kami guys, no? Sobrang saya ng mga bata guys. Kahit yung mga matatanda, sumaya. <laughs> Ayan.
Yeah.
So, currently papunta kami ngayon ng McDonald's para bilhan namin si Klein ng snacks.
Saya.
And then, nagre-request tong isang batang makulit din dito sa likod. Yan. Favorite niya yung Chick-fil-A. So, bibili kami. May Chick-fil-A din doon. Um, magkatabi lang dito sa McDo. Yun na yung McDo actually. Ayan. So, magkatabi lang sila. And baka after namin umorder, umuwi na rin kami. So, see you na lang. Nabit. Bye!
Okay, what would you like?
So I'll get a large sweet tea.
Are you sweet tea?
Yes, and then the daily double meal.
Okay, double meal.
I'll get a the medium French fries and a large French fries.
So we got a four-piece strips meal with a Sprite, with a medium mac and cheese, and a spicy deluxe entree, a grilled wrap entree with ranch, and a lemon Chick-fil-A salad. That's gonna be thirty-three eighty-four.
Thank you.
All right, you're gonna be all set. Have a good day.
Thank you. You too.
Ayan guys! Ayan, naka-order na kami ng pagkain.
Ayun.
Currently, yung mga bata, ayan, kumakain na. Ayan na, si Klein saka si Claire. So, ayan guys, um, it's been a great night, no? Uh, weekend. Kasi nag-enjoy talaga yung mga bata. Yun ang mga importante doon. And syempre, bonus na lang na nag-enjoy din kami sa ginawa namin. Sobrang saya. Um, para kaming naging bata ulit. <laughs> Ayan. So, ayan. Um, masaya lang kasi um, nag-enjoy kaming lahat. Um, ayun. And sulit na sulit yung uh, pagpunta namin doon. Kahit one hour drive. Siguro guys, dito na namin tatapusin yung vlog. Again, maraming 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 salamat sa pag-suporta uh, sa aming channel. Uh, keep on watching our videos guys. Ang laking bagay sa amin yon. Mag-leave din kayo ng comment, like nyo yung video namin. Uh, para makapagkaroon magkaroon tayo ng interaction, you know, uh, mag-connect tayo sa isa't isa guys. Ayan, masyado, ano kami, sobrang happy kami dahil alam ko maraming sumusuporta sa amin. And yeah, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan. Uh, malaking tulong din sa amin. Currently, it's one thousand eight hundred eighty-five na kami. So one hundred fifty na lang guys. Uh, mahit na namin yung um, uh, second goal namin for this year, which is yung road to two K na minimithi namin. So ayan, uh, again, maraming maraming salamat. Uh, patuloy pa lang kaming gagawa ng mga nursing updates, videos, sit-down vlog, care of me and Andrea. <laughs> Ayan.
So, and syempre, itong mga ganitong buhay America vlogs, yan. Patuloy kami mag-share ng um, uh, buhay namin dito as a Filipino migrant sa U S. And yes, kung merong ganap like travel vlog, uh, gagawa din tayo ng mga travel vlog. Ayun. Maraming maraming salamat guys. Enjoy your weekend. Um, happy weekend. Ingat kayo parati and God bless. Bye-bye. Let's go!